Punta kami ng Ayala Mall, Feliz, sa Marikina, Marikina Heights. Kasama ko yung anak ko. Ayan o. Magbibilliard kami linggo ngayon. July 27, 28? 28 ba ngayon? 28, oo. Eh, yan lang ano namin. Yung mama nila nandun sa Ilocos. Pasyal-pasyal kasama yung hipag. Yung bunso ko na babae, naiwan sa bahay, walang maiwan sa dalawang bahay, walang tao. Eh, dalawa na lang kami ng anak ko panganay, magsarili na lang kami dito pasyal. Pag uwi namin mamaya, eh, yung bunso na babae, bahala na siya mag-isa daw. Wala kasi maiwan sa bahay. May pusa din doon, hindi pwede iwan namin si Pauchi yung pusa namin. Mag-withdraw na siya, hanap kami ng bilyaran dito. May billiard kami. Ano kaya yun? Sige, hanggang dito lang muna mga idol, mga update lang.